Nalulugi na nga ba ang Eat Bulaga? Yan at iba pang katanungan tungkol sa Eat Bulaga ang ating sasagutin. Kaya tara na, atong alamin. Nako, bago po tayo magsimula, nais ko po munang uh, pasalamatan si uh, Boss Joey. Si Boss Joey dahil po uh, binati niya po tayo on air. Kaya lang kala nila birthday ko, hindi. Sa tingin ko ay uh, si Boss Joey, uh, napanood lang po ang ating uh, munting vlog. Kaya tayo ay nagpapasalamat. Si-share ko ha. Salamat din sa mga nag-share sa akin. Ito, may sakit ako kanina eh. Siraan tiyan ko kaya salamat. Ito sabi.
Batiin lang namin si Atong Redillas. Atong Alamin.
Iyan no?
Magaling na bata ito.
Narinig niyo ako?
Nakakatuwa.
Oo.
Atong!
Kala nila birthday ko pero hindi ko pa birthday.
Redillas. Batiin lang namin si Atong Redillas.
Salamat, salamat uh, Bossing at uh, Boss Joey.
Atong Alamin.
At uh, salamat sa buong Dabarkads at um, nabati tayo. Napaka para po sa isang uh, nagsisimulang vlogger at uh, na hindi pa kumikita sa YouTube. <laughs> Napakasakit. Pero okay lang, alam nyo, yung binati tayo ng uh, Dabarkads ni Boss Joey at napansin tayo isa ng uh, napakalaking karangalan. O tara na, pag-usapan na natin yung unang tanong. Totoo bang ako si Cyclops? <laughs> Hindi. Nahuhulog lang yung buhok ko eh. Uh, totoo bang nalulugi na ang, um, ang Eat Bulaga? Um, hindi po natin talaga malalaman yan. At sa tingin ko, ang tanging makakasagot lang ng tanong na yan ay yung mga talagang nasa finance department ng Eat Bulaga. Ngayon, kung posible na nalulugi na ang Eat Bulaga, pwede po yan. At uh, hindi po yun dahil sa hindi magaling ang Eat Bulaga or dahil mababa ang rating ng Eat Bulaga. Um, yun po ay dahil nagsisimula pa lang po mag-business ang Tita Vic and Joey as producers. Nagsisimula pa lang po sila as producer, no? At baka sabihin ng iba, eh meron ng M-Set Film si uh, Bossing Vic, no? Noon pa. Oo po, pero iba po yung kayo na po yung producer ng uh, longest running noontime show. So sa tingin ko, pwede po kasi hindi pa po sila ganun, uh, maraming nalalaman sa aspeto ng uh, finance ng produksyon, no? Lalo na't uh, nagsisimula po ulit sila eh, para silang bago ulit, no? Kasi yun nga, nawala na sila dun sa dati nilang uh, production outfit, yung tape office. So naninibago po yan. At gaya ng uh, ibang uh, naninibagong uh, negosyo, meron pong mga ganitong problema. Eh, ngayon, eh, inain si Diwata at ang kanyang uh, pares at sa kanyang uh, Seek and Joy, di ba? So nakikita nyo na, oh, pinasara muna, tapos pinabukas uli. Ganun po talaga kapag uh, ba- bagong negosyo. Pero ang tanong ba dyan, dapat ba tayong kabahan kung, um, kung nalulugi ang Eat Bulaga? <laughs> Hindi. Kasi marami po silang pera. Marami pong pera ang Tito Vic and Joey. At hindi lang ang Tito Vic and Joey. I know definitely, absolutely, one hundred percent sure, di ba? Na maraming gusto mag-support at kung kaya gusto nila mag-invest, mag-i-invest sila sa Eat Bulaga. So in terms of money, sa maliit na panahon, alam niyo po, kahit umabot na ng fifty years, kayang-kaya pa yan ng Eat Bulaga. Money is not a problem. Ngayon, bakit po nagkakaroon ng problema? May, uh, may siguro tatlong aspeto yan. Unang-una, nag-iba na po yung uh, sinasabi ko nga, nag-iba na yung uri ngayon ng uh, commercial. Hindi na po katulad dati, no? Mas um, mas uh, kumbaga uh, iba na yung pinagtutuunan ng pera ng commercial. Ang mapapansin niyo, yung parang social media na talaga eh. 'Di ba? Sa social media na sila naka, nakabase. Kasi mas mura. 'Di ba? Kasi mas mura. Halimbawa, kung sa Eat Bulaga, sisingil ng uh, one hundred fifty thousand for fifteen minutes, eh tapos kung yung isang vlogger na may uh, twenty million views, bibigyan lang nila ng fifty thousand para i-promote yung product nila, eh di, ang laking kaibahan po nun. one hundred fifty sa isang uh, commercial, pero sa isang vlogger, fifty lang, no? Pero kung mapapansin nyo, diyan kagaling ang Eat Bulaga kasi they always try to adapt, di ba? They always try to adapt. Uh, ano po ba isip ko mo sabihin nito? Kung mapapansin nyo po sa Therapy, lagi pong guest nila, kailan lang si Vernaculars, si ay uh, kanina yung Blackman Family, yun na ba yung Blackman Family? May sakit kasi ako kanina. <laughs> Um, sa, of course, si Yo Bob na guest na rin. So, uh, alam ng Eat Bulaga na ang social media na talaga ngayon ang, uh, kumbaga, bagong, uh, bagong kalaban. Oo, oo. Kumbaga, bagong kailangan na, na i-dominate, no? Ang um, isa pa nga, eh yun nga, sa tingin ko po, eh yun nga, naninibago pa sila, isang dahilan. So ngayon pa lang, they're just learning the ropes, kumbaga, kung, kung uh, sinasabi po nila. Pero matututunan din agad nila dyan. Marami namang magaling dyan sa aspeto ng negosyo. At um, ano pa ba yung uh, sinasabi ko? Ayun, kakakuha lang kasi natin ng Eat Bulaga na name. So yung first part ng Eat Bulaga, na E A T pa lang siya, syempre, ang hirap pang kumuha ng sponsors nun kasi una-una, hindi natin alam yung kalagayan nung sa kabila kasi nasa, nasa yun sa tape Bulaga na yung mga kontrata doon, naandun pa. So, hindi natin makuha yung ibang mga commercials natin na naandun, na nakakontrata pa sa Tape Bulaga. So, ano pa po yan? Nasa matter of transition po yan. So, kung nalulugi man ang Eat Bulaga, it's part of the process. Kumbaga, sanay na sanay na sila dyan. Hello, kanino ba nanggaling yung kwento na hindi sila sumisweldo <laughs> nung um, nag-uumpisa ang Eat Bulaga? Eh, kanino ba nanggaling yung kwento na, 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 naka, ano, naiwan sa taxi yung sweldo nila sa Eat Bulaga? So, kumbaga, sanay na sanay naman po dito ang Tito Vic and Joey. Eh, noon nga, hindi pa sila ganun kayaman. Ngayon, ang yaman na nila. Sa tingin niyo ba magiging problema yan? So, sa tingin ko po, hindi po magiging problema yan. Alam niyo, may isa pa nagtatanong, may isa pang uh, madalas na tinatanong sa akin No? At um, ang tinatanong sa akin, ano daw ang masasabi ko doon sa That's My Boyfriend? Doon sa That's My Boyfriend. Nanggagaya daw yung Eat Bulaga. As in, what? Ano yon? Nanggagaya ang Eat Bulaga? Parang, parang hindi ko naman narinig yun kahit kailan. Pero pag-usapan natin, no? Ah, hindi pa lumalabas ulit yung That's My Boyfriend. Siguro inaayos pa po nila. Pero doon sa first time na lumabas yung That's My Boyfriend, ah, sinasabi po nila na ginaya po ito doon sa, sa Showtime. Diba yung sa parang dating game sa Showtime ng mga ex. Um, sa totoo lang po, feeling ko hindi talaga ito ginaya. Kasi nung nag-uumpisa pa lang ang Eat Bulaga, no, naalala ko, natandaan ko eh, yung mga ano, Vortas five, isa sa mga lumabas to, yung That's My Boyfriend. Oo, tapos yung Wala Yan sa Lola Ko, meron pa nga eh. Bakit ko po matatandaan yung That's My Boyfriend? Kasi That's My Boy, yun po yung ipinalit kung saan ako nanalo. Ako po ay Little Mister Pogi noong nineteen eighty-seven. Kaso nga, nung nanalo ko, hindi Pogi yung nanalo, <laughs> pinalitan nila, ginawa nila That's My Boy. Para kahit hindi Pogi yung manalo, eh pwede pa rin. So alam ko na yung That's My Boy, That's My Boyfriend, noon pa yun eh, nung nag-umpisa pa sila. So nagkataon lang na ngayon lumabas. Ngayon, bakit sinasabi na kinopya or ginaya? Alam niyo po, ang totoong mali lang doon yung sofa. <laughs> Kasi may sofa. Eh, sa, sa Showtime, meron ding sofa. So nagmukha tuloy ginaya. Dahil nga po dun sa sofa, nakaupo sila. Pero other than that, magkalayo naman po yung, uh, magkalayo naman po yung parang uh, sistema. Ngayon, kung tatanungin niyo ako kung okay ba yun, sa totoo lang, medyo para sa akin parang wala kasing kilig eh. Or parang kulang sa kilig or parang peki yung kilig. Lalo na kung napanood niyo yung parang number one, di ba, na nag-describe niya yung boyfriend. Um, kulang po sa kilig, bakit po ba? Um, alam niyo po, <laughs> magjowa na kasi sila eh. Kaya wala nang kilig. Di ba? Kadamihan kapag magjowa na, ang hirap ng kiligin. Kailan ba nagkakaroon ng kilig? Kailan ba nagkakaroon ng kilig? Siyempre kapag nagliligawan pa lang. O ayan. So siguro pwede nilang baguhin. Oo, pwede nilang baguhin yung game, yung game na yun. Tapos uh, gawin nilang parang um, pipili yung babae. O sino ba sa number, sa letter A, sa letter B, sa letter C? I think bagay sa akin yung sa letter C. I think that's my boyfriend. O pwedeng ganoon, di ba? Kasi mas nakakakilig yung hindi pa magsila kaysa dun sa sila na. Halimbawa, dun sa, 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 sa Showtime, kaya nakakakilig yun kasi ex na eh. Ex na. So may kilig, tapos may, may surprise factor. Pero kapag kayo pa, parang gano'n naman talaga sa Pilipinas. Kapag uh, ano na, Hinihin, pag nagsyota na, hinihintay na maghiwalay. Parang yun na yung next big thing. Or mag-asawa na. So, ang suggestion ko nga, mas gawing nakakakilig yung uh, That's My uh, Boyfriend. Or uh, hindi kaya, meron talagang boyfriend. Tapos may dalawa siyang kalaban na magpapanggap na mas gusto ko to, nakatago yung boses, pero yung isa dyan, si, si Mayor Jose, tapos may isa pang gwapong-gwapong guest talaga. Tapos merong isang uh, That's My Boyfriend, yung boyfriend talaga nun. Tapos may mga tanong na sasagutin ng mga ano, tapos dapat hindi magbibigay ng clue. Tapos huhulaan sa ending, huhulaan sa ending, oh, si letter A ba ang iyong boyfriend? Si number two ba ang iyong boyfriend? Or si number three ba ang iyong boyfriend? Tapos sasabihin ng babae, I think ang boyfriend ko ay si number three. O yan, kapag nagkuha, pag nagtama yung pair, kapag nagtama yung pair, meron silang premyo. <laughs> Di ba? Pero pag hindi tama yung pair, uh, siguro meron na lang silang gift certificate sa sa Sogo o sa Anito o sa Victoria Court. Ay, hindi ko alam yung mga lugar na yun, ha, na ikukwento lang sa atin. So, yun. Oo. Uh, actually, ang dami pa naman kasing pwedeng maging uh, bagong uh, segment, no? At uh, ako nga, may naisip nga akong segment eh. Kasi itong That's My Boyfriend, para siyang ano, Mister Cutie din eh. So para kaya hindi siya ganun ka-exciting, para siyang Mister Cutie din. Eh, so sa tingin ko, dapat maggawa sila ng mga bagong segment na talagang ano, ako ah, ito suggestion lang, isa lang. Marami ako naisulat dito, kaya lang dapat yata bayaran ka na nun pag, <laughs> pag meron ka mga topics na makukuha eh. Ang unang suggestion ko dyan, ang yung naiisip ko, eh yung uh, reyna ng social media. Yan. Maghahanap tayo ngayon ng reyna ng social media. Paano ba itong contest na to? Ito ay open sa mga babae, kahit uh, siguro edad eighteen pataas, di ba? Pagalingan sa social media. Oo, halimbawa, uh, sa first round, kailangan alam nila yung lahat ng sikat na sayaw o kanta doon sa TikTok, di ba? Yung mga asin, parang luma na pala yun. <laughs> Parang, parang nilapitan ko, nilapitan ko, yan, yan, yan yung mga bago. Dapat alam nila lahat yan, sino pinakamagaling gumawa niyan. No? Number two, parang pwedeng uh, pinakamagaling mag-dub smash, di ba? Eh, dyan nga natin na nakilala si Yaya Dub, no? Ito yung pinupunto ko kanina eh. Yung Eat Bulaga, magaling mag-adapt. Hindi naman nila kinuha si Yaya Dub noon para para mag-love team eh. Uh, si Yaya Dub noon ay kinuha kasi nagte-trending na noon si Yaya Dub sa kanyang pagda-dub smash. Yun naman talaga ang dahilan. Kaya nga sinasabi ko yung Eat Bulaga, magaling silang maghanap ng mga ng mga bagong uh, artista na papasok, papasok sa sa panlasa ng mga Pinoy. O yan, no? Siguro dagdag ng bagong uh, gimmick kasi nga at uh, ano, kumbaga eh dapat uh, masaya. Sana mabalik yung laban o bawi eh, no? Ay ako, gustong-gusto ko yun. Isa sa mga portion talaga na gustong-gusto ko yun. Kaya lang eh kung medyo nalulugi pa, baka hindi pa kaya kasi one million yun eh. O yan lang po. Siguro eh huwag kayong kabahan kung nalulugi man o hindi.
May, mayaman po sila. <laughs> Meron po silang dating senador na, na producer. Meron din pong uh, producer ng M Z Films. At of course, uh, meron din si Boss Joey na may asawang Macapagal. So, wala po kayong dapat uh, ikabahala mga legit Dabarkads. O, dyan na po natatapos. Nako, kung uh, ngayon lang po kayo napunta dito, paki-like, subscribe, comment po, no? At uh, umali, maraming maraming salamat sa mga Dabarkads na bumati kanina, lalo kay Boss Joey. At mukhang nanonood sa atin si Boss Joey. Maraming maraming salamat po. At gaya nga ng sinasabi ko, dyan nagtatapos ang banat ko. Ako naman ang banatan nyo. Pagpalain po kayo ng Diyos. Paalam.